Good morning, guys.
Good morning guys. Ah, isang pinagpalang araw sa ating lahat guys. At ako'y nagpapasalamat sa Panginoon dahil binangon niya tayo at wala po tayo sa banig ng karamdaman.
Karamdaman.
Maraming salamat po sa lahat. At lagi po nating tatandaan na every gising is a blessing.
Every gising is a blessing.
Uh, flex ko lang guys yung aming mga talong. Ayan guys. Medyo matangkad na sila ng konti. Kaya ano namin, dinidiligan. Ayan, yung tanglad namin guys. Flex lang namin. At maraming maraming salamat po sa lahat. God bless po. At lagi pong tatandaan ulit na every gising is a blessing.
E every gising is blessing.
Bye-bye po.
Good morning, guys! Pumasok na po kami, guys, ni Papa sa school. Ay. Good morning, guys! Papasok na po kami ni Papa sa school, guys. Ayan po. Basta po lagi po natin tatandaan na every gising is a blessing. Yan lang, guys. Bye-bye! Morning, guys! <laughs>
Morning guys. Pumasok po kami guys. Sa school. At kami po ay nagpapasalamat sa inyo sa walang sawa pong suporta at panonood niyo sa aming mga video. Maraming salamat po sa lahat. Lagi po natin tatandaan na every gising is a blessing.
Every gising is a blessing.
Hindi siya naka-uniforme ngayon guys kasi uh, P E po nila ngayon. Morning po, Nay. P E po nila ngayon kaya <clears throat> naka ano po sila. At mamaya kuhanan po nila ng card. Kaya excited po ako guys na punta sa room niya mamaya hapon. Hapon ko na pa siya anuhin guys. Puntahan. Para ano kasi may trabaho ko eh.
Yun lang guys. Maraming salamat po. Bye-bye.
Bye-bye. Na every gising is a blessing.
Tatandaan na every gising is a blessing. Salamat po.
Bye-bye.
Good morning guys. Ito kami ngayon guys. Ahatid ko muna siya sa kanyang room. At naka ano tayo ngayon ng pang biking uh, guys, damit para sobrang lamig kasi kaninang madaling araw. So ayan guys. Maraming maraming salamat po sa lahat na sumusuporta sa aming mga video at na mga nanonood. At lagi pong tatandaan na every gising is a blessing.
Isa every gising blessing.
Bye-bye po. Good morning guys. Uh, map muna tayo guys. Uh, schedule namin ng map ngayon kaya map muna tayo. At kumusta naman kayo guys? Uh, pagkatapos ko ito mag-map guys, uh, back to work na naman. Busy-busy na naman tayo ngayon. Uh, pasensya na kayo guys kung gabing-gabi na ako makabalik sa inyo. Lagi po nating tatandaan na every gising is a blessing. God bless po sa ating lahat. Bye-bye po.